Kadto ako sa eskwelahan, nakita ko ining bata nga may dala nga kawayan. Ay abaw, ang iya dala nga kawayan daw halin man ini sa dagat. Ginkapyutan na ini sang mga sisi. Adi na ngani ang mga mahugod nga mga ginikanan. Gaobra sang mga balay-balay para kuno ini sa Buwan ng Wika. Sariling wika dapat nating mahalin. Pati ako, idamay nyo na rin. Agoy, Rudy. Naglain pa si Tuyang. Kahugod man sini nga mga estudyante. Tanan sinda, busy gid sa paghimo sang balay-balay. Pero si Tuyang, busy man sa kabidyo sa inda. Masaligan na gid ini nga mga estudyante. Siling ko sa inda, pwede na kamo mangasawa. Kay kabalo na gid kamo maghimo sang balay-balay. Shout out gali dira kay Sir Dio, ah. 100% gid nga support sa iya mga estudyante. Ang iba, busy sa paghimo sang inda mga balay-balay. Pero may iba man nga mga estudyante. Adi ngani ho, naghinampang sa lapok. Ay abaw, ang maisipan lang gid sini nga mga bata. Ang iba man na estudyante, iba man ang inda ginahimo. Kit-a bala ining kahoy nga dala ni ate ho, kung anong ginhimo sa mga estudyante. Giukit ninda ang inda batuta. Ay, nangain pa. Wala sila sing mahimuan. Amo gid inang inda naisip. Maayo pa ining sa iba, oho, kay seryoso gid sinda. Dali na lang ini matapos. Hindi man magpalupig ang babayi. Ara man ho, gabulig man siya. Kung kaya sang lalaki, ti kaya man sang babayi. Kit-a bala sa amon, oho. Maskin haligi, waay pa gid katindog. Maayo ngani ho, kay may nag-abot nga ginikanan. Ginbuligan kami. Madamo gid nga salamat sa imo pagkari. Pasensya gid kamo kay wara pa sweldo si ma'am. Volunteer lang abi mo. Wala sweldo. May mga estudyante gali ako nga mayad-mayad maghimo sing sarilang. Sabi niya sa akon, pagka-graduate niya, pwede na siya magpangasawa. Agoy, Rudy.